So, ayan mga kasari, um, good afternoon po. Uh, time check natin is three forty-four p m So, kakatapos ko lang gumawa ng yelo. Kaninang umaga ko pa na i-deliver yung yelo doon kay Mudra. So, hindi ko, hindi ako na agad nakagawa. Kasi pag uwi ko galing doon kay Mudra na nag-deliver, biglang sobrang sakit ng ulo ko. Siguro dahil nga halos uh, mayat maya ako umiiyak. Um, siguro naman alam nyo na yung dahilan ng pagkawala ng pusa ko. Yung si Chong. Lagi ko siyang binibidyohan. At dahil nga natutuwa ako, sobrang mahal na mahal ko yung pusang yun. Nung hindi na nga, hindi nga ako nakapag-vlog din kahapon. So, na, um, nai-upload ko lang yung pagkamatay kahapon ni Chong. Kasi, napansin ko na siya na hindi na siya makaihi September one. Nag-birthday kasi siya ng August thirty-one. Nag one year yung aking pusa na si Chong. So, ganito pala talaga yung pakiramdam ng may alagang hayop. Kahit na sabihin mo na hayop lang sila, sobrang napapamahal sila sa'yo. Sobrang lungkot ko. Daig ko pa yung nawala ng pamilya. Kasi, sabi ko nga sa sarili, sabi ko nga, sana nung pagkapanganak na lang niya, sumunod na siyang mawala doon sa mga kapatid niya. Itong pusa ko na ito, itong si Chong kasi, lima silang magkakapatid. So, sa limang magkakapatid, isa-isa na matay yung apat niyang kapatid simula pagkapanganak. Siguro yung tinagal lang ng kanyang apat na kapatid hanggang may tatlong linggo, may dalawang linggo, may isang linggo lang, may ilang araw lang, namatay na. Kasi nga yung nanay, si Cheng kasi, hindi kasi siya, tamad kasi siya magpadede sa mga anak. Kaya unti-unti nangamatay yung mga kapatid ni Chong. Natuwa ako sa kanya sa lahat ng magkakapatid. Sa limang magkakapatid, sobrang natuwa ako sa kanya. Kasi dalawang linggo pa lang yata yun, or tatlong linggo pa lang, nakisalo na siya ng pagkain ng cat food dun sa nanay niya. Kaya tuwang-tuwa naman ako. Tapos, wala pa siyang one month, nagtatatakbo na siya doon sa sala. Sobrang nagulat ako.
Biruin mo yung mga kapatid niya, ilang linggo lang, ilang araw lang, pero iniyakan ko rin yung mga yon. Na-share ko rin sa inyo dati dito sa YouTube channel ko. Yung bawat mamatay sa kanila, iniiyakan ko rin. Ano pa kaya itong si Chong, di ba, na talagang inabot ng isang taon bago nawala. Kaya sobrang sakit. Nag-umpisa siya na hindi na makaihi ng September one. Doon ko lang siya napansin na mga ilang araw, uh, mga September three ko na yata siya napansin na hindi, hindi siya na makaihi. Sabi ko, September one, nakikita ko siya na umuupo siya sa isang tabi, sa isang sulok, or sa C R ng matagal, pero wala naman siyang nilalabas na ihi. Siguro yung naiihi siya pero hindi makalabas. Siguro mga September three ko na siya talagang totally napansin na hindi siya makaihi. Tapos hindi na nga rin siya kumakain. Pero inom lang din siya, tuloy-tuloy lang yung pag-inom niya ng tubig. Inom lang siya ng inom ng tubig. Tapos mga September four, dinala ko na nga siya sa vet. Nagpasama ako sa anak ko sa veterinarian dito sa amin. So, nung dinala namin siya sa veterinarian, sabi, uh, may U T I daw. So, sabi ng vet, tuturukan daw nila. Tapos, reresetahan sa halagang one nine. Kaya, tapos, binubulungan pa ako ng anak ko na sabi niya, tanong niyo muna, ganito, ganyan. Nagrereklamo sa presyo, yung panganay ko. Sabi niya, mahal naman, sabi niya ganun. Kaya parang napigilan din ako na hindi ko na tinuloy yung pagbebet. Tapos, ayun na nga, inuwi namin siya rito. Um, malakas pa rin siya uminom ng tubig. So sabi kasi nung vet nga, oobserbahan lang, tuturukan lang muna kaysa operahan kasi mas mahal. Pag inopera daw siya, worth of eight thousand ang magagastos. Nung habang nandito siya sa bahay, binoblower ko siya nung iTeraCare, yung blower na nakakapagpagaling ng mga sakit. Yun yung uh, nap- napabalita dati kay Jessica Soho na iTeraCare na isa siyang blower na kahit yung mga malalalang sakit talagang napapagaling niya.
Binoblower ko siya ng isang dalawang beses sa maghapon, umaga at saka gabi. Hinihiram ko kay mama yung blower na yon, yung iTera Kit. Baka sakali ka ako maisalba yung buhay niya. Pero madalas nando doon siya sa isang sulok lang, matamlay na, pero umiinom pa rin ng tubig. September four, ay September five ng hapon, hindi ko matandaan kung four P M ba o five P M. Nasa pagitan ng ganong oras. Ang dami pa niyang nainom na tubig doon sa garahe. Meron kasi ako nakasahod doon na balde dahil nga pumapatak-patak yung gripo doon kahit na nakasara na. So, binib- naglalagay ako sa tabo ng tubig pero hindi niya iniinom. Doon siya nainom, doon sa mismong balde. Marami pa siyang nainom. Tapos napansin ko na lang, narinig ko habang ako naglilinis sa loob ng bahay. Dahil nga nandun siya sa garahe palagi. Na nakahiga lang. Narinig ko parang sumusuka. Sumunod agad ako. Tiningnan ko, ang dami niyang sinuka. Puro tubig. Yun na. Yun na yung last na, yun na yung last na pag-inom niya. Na tubig na hindi na siya uminom. Hanggang sa gabi na naging ano na siya, uh, nanlalambot na siya. Tapos iba na yung lakad niya, yung bandang kanan ng paa niya, pipilay-pilay na siya. Sobrang nalungkot ako. Tapos yung gabi na yun, September five na yun, may binili na nga yung anak ko, hinintay ko siya makauwi na nga hanggang alas dose trenta yata yun or alas dose. Dahil nga, nung gabi ng September five talaga sobrang nanamlay na siya. Sobrang nanghina na siya. Halos hindi na siya makatayo. Tapos, yun nga, may dala yung anak ko ng uh, parang dextrose powder. Wait lang, papakita ko. So, ito yung binili ng anak ko na tinuro daw ng kaibigan niya. Dahil nga yung kaibigan niyang yun, kasamahan niya sa Grab, fourteen piraso daw yung mga pusa niya. So, ito lang daw yung binigay sa kanya nung nagkaroon din ng U T I yung kanilang pusa. Yung ano kasi ito eh, dextrose powder. Powder siya na sa isang kutsara, ganito, isang takal, isang baso na tubig. Pero ang ginawa ng anak ko, dalawang takal nito, tapos isang basong tubig. Nung pinainom namin siya through syringe, through syringe, pina, pilit namin pinapainom dito.
Ano, um, napansin ko naman medyo lumakas-lakas siya. Kasi nakalagay nga rito pampalakas siya. Kasi nga, nung time na yun, nung gabi kasi na yun talaga, tapos niya sumuka nga ng marami, maraming tubig, hindi na siya uminom. So, yun, medyo lumakas siya, nakalakad siya ng medyo diretso, tapos parang pupunta siya sa C R na parang iinom. Tapos, ah, natulog ako ng, hanggang sa natulog ako ng mga one. Sabi ko sa anak ko, painumin pa rin niya kahit dalawang sirens lang. Tapos, nagpunta siya dun sa ilalim ng lababo, dun siya nakahiga. Hanggang sa natulog ako ng one P, one A M na, one midnight. Tapos, nung kahapon nga, dahil yung, yung cellphone ko sadya siyang nag-a-alarm na ng five A M. Nag-a-alarm na siya ng five A M. Pagkagising ko, hindi na ako makatulog. Ang lakas ng kaba ko. Kasi nga, sabi ko, uh, sabi ko, naisip ko, baka mamaya ka ako patay na si Chong. Natatakot akong tignan doon sa kusina. Baka pagpunta ko ng kusina, makita ko na lang siyang patay na, hindi ko kakayanin. Kaya, ang tagal kong bumangon. Hindi ko alam kung babangon ako sa kinahigaan ko. Before six A M na ako bumangon. Ayun, nung bumangon ako, dumiretso nga ako sa C R para umihi. Pero lumingon ako sa kanya. Lumingon ako sa kanya doon sa laba, ilalim ng lababo. Ang upo niya, ano pa, nakataas pa yung ulo niya. So sabi ko sa isip ko, parang medyo lumakas na, lumakas-lakas naman, hindi kagaya nung gabi na talagang nakahiga na siya, hindi na siya halos makatayo. Ayun. So sabi ko pa nga sa kanya, ay Chong, sabi ko. <laughs> Tapos, nagbukas lang ako ng tindahan. Sabi ko, teka lang, magbubukas muna ako ng tindahan bago ko siya asikasuhin. Eh, biglang dumating na yung anak ko habang nagbubukas ako ng tindahan kasi hindi siya rito natulog dun sa kaibigan niya. Mga seven oh eight A M na yun. Pagpasok ko ulit sa kusina, tapos kung makapagbukas ng tindahan kasi nagwalis pa ako sa labas ng sa harapan ng tindahan. Ano, talagang nakahiga na siya totally, nakasapin siya ng tela. Hinihimas-himas siya ng anak ko. Sabi ko, bakit? Hindi na siya, sabi niya, makatayo.
Yun na, nag-alala na ako. Sabi ko, gisingin mo yung kuya mo. Dadalhin natin siya sa vet. Tapos sabi ng anak ko, panganay, naiinis pa nga siya kasi puyat nga rin yun. Sabi niya, dadalhin niyo yan sa vet. Ganyan na yung sitwasyon niya, mamamatay na rin naman yan. Sabi ko, at least naman, mamamatay siya. At least may ginawa tayo. Kaysa naman yung mamamatay siya, wala man lang akong ginawa. Sabi ko. Hanggang sa hindi na namin tinuloy nga yung ano, hindi na namin tinuloy na dalhin sa vet. Sabi ko, bumili na lang siya ng ganito kasi nung gabi ng September five, nanonood ako ng mga sa YouTube, yung renal care para sa liver. Ay, meron kasi itong sambong at saka green tea leaf. Ito. So, nanonood kasi ako ng, sa YouTube ng mga gamot-gamot nga para sa U T I. So, ito, yun, pinabili ko sa anak ko, two hundred fifty pa siya, oh. Nung umaga ng September six kahapon. So, yun, habang sinusurvive namin yung buhay niya, tin-, wala nga akong tigil pagpapainom nung dextrose powder na to, yung tinimpla ko na tubig sa baso. Hindi ko siya tinitigilan na pagpapainom. Tapos yun, napainom siya ng isang drops nito. Kaya't maya, nasa harapan niya ako. Sinusubaybayan ko talaga. Ang sakit pala, no, yung alaga mo talagang na, nasubaybayan mo hanggang sa huling hininga niya.
Chong, iniwan mo naman ako, Chong.
Naawa ako kay Chong. Kung minsan sinisisi ko dahil nga napanood ko sa YouTube yung mga nagbablog na mga veterinarian. Ang nagiging sanhi pala ng pagkaka-U T I ng mga pusa, yung cat food.
Wala na si Chong, hindi na nahinga.
Lalo na yung mga mumurahin na cat food. Eh, binibili ko pa naman kung ano yung pinakamura na cat food. Simula nung pinakain ko sila ng cat food. Hindi ko sila pinapakain ng pagkain tao kasi nga basa yung dumi nila pag pagkain tao ang pinapakain ko. Kaya cat food, sa cat food kasi matigas yung dumi nila. Kaya ayun. Kung alam ko lang noon pa na nakaka-U T I pala yung pagkain na pinapakain ko, sana hindi ko na lang sila pina-, pinakain ng gano'n na mumurahin ng mga cat food. Kaya sinisisi ko rin yung sarili ko sa pagkawala niya. Kasi si Chong yung tipo ng pusa na palibhasa lalaki. Kahit saan siya dudumi, kahit saan siya iihi. Pero, pag, pero may mga time naman talaga na sa maghapon, sa C R lang siya iihi, doon lang siya dudumi. May mga araw naman na Kung kahit saan na lang, mapakwarto, sala, doon siya iihi, sa kusina, ganun, doon siya dudumi, mga ganun. Kaya may time talaga mainis ako, napapalo ko siya, na, ang napapalo ko minsan ng tsinelas. Tapos, tinuturuan ko pilit na doon lang siya dudumi at iihi sa C R. Tapos, sa inis ko minsan, hindi ko siya binibigyan ng tubig para hindi umihi. Kaya, sinisisi ko yung sarili ko kasi parang kasalanan ko kung bakit siya nagka-U T I. Biruin mo, isang taon lang siya. Isang taon lang.
Si Chong ko, iniwan mo ko, Chong.
Pinaubaya sa akin ng Diyos.
Sabi ko, huwag mo ko iiwan, Chong.
Noong September five gabi, iyak ako ng iyak.
Oh, mahal na mahal kita, Chong eh.
Nakaharap ako sa altar. Sabi ko, huwag mo naman kunin sa akin si Chong. Sabi ko, iligtas mo naman siya. Pero talagang kinuha pa rin sa akin ng Panginoon. Kaya, masasabi ko para sa mga walang alagang mga hayop na kahit mga hayop lang yung mga yan, minsan parang sila yung kumukuha ng sakit ng amo nila. Katulad ko, matagal ko nang iniinda itong sakit ko na ito. Sa pagkawala niya, parang napansin ko na lang na hindi na nananakit. Simula no, September five, parang sabi ng mga ibang tao dito sa akin na kinuha daw niya yung sakit ko. Ang importante raw, hindi raw sa pamilya ko ang na- may nawala. Pero ang sakit pa rin sa akin kasi sobrang mahal na mahal ko si Chong eh. Siya yung, nag, siya yung pusa na talagang nagpapasaya sa akin. Sinasama ko siya sa mga vlog ko.
Bulaga. O, ano na naman, abang-abang ka sa akin dyan, ha?
Natutuwa ako, sobrang cute.
Dati maliligo na sabi ko, abang-abang ka dyan, ha?
Tapos mabait naman. Paborito niyang ano itong case.
Bakit? Halika, kala mo naman ay lagi kang gwardiya.
Dito sila tambayan. Tapos si Cheng naman, doon naman sa piso wifi.
Ah, naliligo lang ako, lagi ako may gwardiya, ah. Ay, Chong.
Kanin. Tapos nung nagkamatay niya, nilibing namin doon sa kapitbahay ni Mama kasi malupa yung likod noon. Likod ng bahay dito kasi sa amin. Wala akong mapaglibingan na lupa dahil puro semento dito kahit sa mga kapitbahay ko. Hindi ko naman kayang itapon lang sa creek. Hindi katulad ng mga kapatid niya noon na nangamatay, talagang tinapon ko sa creek.
Chong.
Siya, hindi ko siya kayang itapon sa creek.
Talaga eh.
Para sa mga walang mga alagang hayop. Para din kasing tao yung mga hayop. Huwag naman natin saktan. Yun ang pakiusap ko kasi meron ako dati, meron dating pusang ligaw dito. Nakita ko na lang dati na parang hinampas siya ng tao dahil dito basag yung dito niya.
Yun o, kunin mo ng kutsilyo.
Namatay din yun dyan sa tapat ko ng bahay dahil nga wala nang nakatira.
Kunin mo ng kutsilyo.
Namatay siya dyan, halos nasubaybayan ko rin yung paghihingalo niya.
Kutsilyo. Yan, kutsilyo.
Parang pinalo siya ng kapitbahay. Siguro may kukunin na pagkain. Pakiusap ko lang, huwag naman natin ituring na hayop ang mga pusa.
Doon, dyan na lang yung ulo mo dun ano. Yan, tama yan.
Hayop nga sila, pero wag naman natin silang ituring talagang hayop na hayop.
Yung ulo. Ah.
Dahil para din silang tao na na nagsasalba rin ng buhay ng tao.
Naman tahanan eh.
Binubuwis nila yung buhay nila para madugtungan yung buhay natin. So kagaya ko, yung ilang taon ko nang iniinda na pananakit ng likod ko, nawala sa pagkawala niya.
Natuntok ka? Sakit yan. Saan ka nabalatan dyan sa pala?
Sabi ko, baka kinuha ni Chong. Baka dinala niya yung sakit ko kasi nakikita niya lagi ako nakahiga. Sabi ko, sobrang lambing ni Chong eh. Kasi pag nakahiga ako, pilit siya sumisiksik. Tapos pag minsan umiikot na walang tigil sa pako.
Bye. Wala na kaming kalaro. Chong, Chong. Wala na akong binibidyoan, Chong and Cheng.
Kahit hayop lang pala talaga sila, napapamahal ka.
Puro Cheng na lang.
Wala naman akong hilig talaga noon sa mga pusa, sa mga hayop. Simula nung binigay lang yan sa akin ni Mama si Cheng, yung nanay. Galing doon sa kaibigan niya. Yun, napamahal din ako kay Cheng. Halos ang sakit na sa akin pag pamimigay ko. Ilang beses ko nang pinagtangka na pamigay ko si Cheng dahil nga nakakadagdag sa mga gawain ko, sa mga obligasyon ko.
Wala lang
Pero binatal na binabawi ko kasi nga masakit sa akin mawala. Bali si Cheng na lang ang natitira sa akin ulit. Yung nanay na lang ulit. Naubos na yung mga anak niya. Akala ko si Chong noon tatagal sa akin. Hindi rin pala. So ayan guys. Um, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking channel at pasensya na rin at humaba na yung ating vlog for today. So, uh, lalo sa aking mga katimtisay dyan, maraming salamat sa walang sawang suporta. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye.